Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon sa report ng ESPN ay inaasahan na pipirma na si Austin Reaves ng long-term contract sa Los Angeles Lakers next off-season. Isang kontrata nga daw ito na hihigit pa sa 30 million per year. Dahilan kung bakit sa prime years ni Luka Doncic ay siya na ang nakikita ng Lakers bilang long-time backcourt partner nito. Isang malaking sugal nga ito para sa Lakers kung sakali, dahil kung sa opensa ay napakatindi nila, ganun naman ang kahinaan nila pagdating sa depensa. Hindi nga exaggeration kung sasabihin na sila ang worst defensive backcourt sa NBA o kaya naman top 5 at least. Subalit ito nga ang nararamdaman ng Lakers sa ngayon. Ganun pa man, hanggat walang pirmahan na nagaganap sa papel ay pwede pa itong mabago. Nakita nga natin kung gaano kabilis magbagong isip ng Lakers kay Dennis Schroeder. One bad playoff series lang ay binawi na nila ang long-term contract na offer nila para dito. At nakita din natin kung gaano kabilis magbagong isip ng isang player. Isang sagutan lang sa pagitan ng kapwa player nila ay posibleng magbago na ang desisyon nito. Isang injury lang din ay pwede nang bawiin ng Lakers ang kanilang offer. So marami pa nga ang pwedeng mangyari sa loob ng isang taon. Subalit kung sa ngayon ang pag-uusapan ay handa na nga ang Lakers na mag-offer ng mahigit 30 million per year na sahod kay Austin Reaves. At handa naman ang undrafted guard na pirmahan nito kahit na mas malaki ang pwede niyang makuhang sahod kung lilipat siya ng team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Kevin Garnett. Ang Hall of Famer and two-time League MVP ay sinasamahan ngayon na mag-training si Victor Wembanyama. Sa off-season nga bago manalo ng kanyang unang League MVP si Giannis Antetokounmpo ay tulad nga ni Wemby, nag-workout din siya kasama ang legend Kevin Garnett. Si KG tulad ni Wemby ay isang player na may tira sa labas, may galaw sa poste, solid sa depensa at mahusay din na magdala ng bola. Hindi lang natin ito gaano nakita noon dahil hindi pa uso noon ang positionless basketball. Subalit ilalagay ko ang link sa comment section ng isang video bilang patunay dito. Isang bagay na matututunan ni Wemby kay Garnett ay ang winning mindset at pagiging extra competitive. Talagang gusto nga palagi ni KG na manalo at kahit na superstar siya ay ipapakita niya ang hustle na binibigay ng mga player na may 10-day contract lamang. Siyempre andyan din ang mga advanced na galaw sa poste na malamang ay natutunan na din niya kay Tim Duncan. Ang paggamit ng mahabang wingspan sa depensa, ang pagiging defensive anchor ng isang team at higit sa lahat ay ang pagiging vocal leader, isang bagay na napaka-underrated sa pagbuo ng isang championship caliber team mga kaibigan. Madami nga pwedeng matutunan si Wemby sa isang Kevin Garnett, kaya naman very exciting nga kung maa-apply niya ba ito next season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.